Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Anthony Edwards na nga po ang bagong mukha ng NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagkakaroon na nga po ang Denver Nuggets ng malaking problema sa kanilang serye laban sa Los Angeles Lakers. Gamit nga po mga katrops ang nagawang 40 points, 9 rebounds at 6 assists ni Anthony Edwards sa kanyang 13 out of 23 shooting, ay nawalis nga po niya ang super team ni Kevin Durant na Phoenix Suns sa loob lamang ng apat na laro. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit trending ngayong araw sa social media ang kanyang pangalan, since napakarami nga po mga fans at NBA analyst ang pumuri sa kanya naging performance. Maging si Kevin Durant nga po ay sinabi na si Anthony Edwards nga na po ang pinakapaborito nga po niyang player na panoorin ngayon sa NBA. Yes, sobrang nga po siyang na-impress sa naging performance nito sa kanilang serye, kayong sobrang competitive nga po nito sa kanilang mga laban, kaya sigurado nga po napapanoorin at susubaybayan nga po niya mga gagawin pa ni Anthony Edwards sa kanyang karir sa NBA. Bukod rin nga po mga katrops kay Durant, ay hindi rin naman nga po napigilan pa ng kanyang teammate na si Karl Anthony Towns na purihin si Edwards. Sa katunayan, sinabi pa nga po nito na si Anthony Edwards na nga po ang tunay na bagong mukha ng NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagkakaroon na nga po ang Denver Nuggets ng malaking problema sa kanilang serye laban sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, nakalista na nga po bilang questionable si Jamal Murray sa Denver Nuggets sa kanilang darating na Game 5 laban sa Lakers dahil sa pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang calf. Yes, sumasakit nga na po ang binti ngayon ni Murray na siyang rason bakit alanganin ang kanyang kalagayan sa kanilang Game 5. At bagamat man nga po inaasahan na maglalaro pa rin ito sa kanilang susunod na laban, ay isang magandang senyales nga po ang kasalukuyang kalagayan ngayon ni Jamal Murray, since alam nga po nila na hindi nga po 100% ang pangangatawan at lakas nito sa kanilang magiging bakbakan. At maliban na rin naman nga po mga katrop sa problema ngayon ng Denver Nuggets sa kanilang superstar na si Jamal Murray, ay sumasakit na rin naman nga po ang ulo ngayon ni Coach Mike Malone at Nikola Jokic sa paulit-ulit na lamang na pag-struggle ng Denver Nuggets sa simula ng kanilang mga laro. Plus sobrang hina rin naman nga po ng kanilang depensa sa ilalim ng basket na siyang rason bakit nagdudumina nga po dito parati si Anthony Davis. Kaya kailangan na nga na po talaga nila itong ayusin sa kanilang darating na Game 5 kung gusto na nga po nila dito ma-close out na ang kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.